Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Rinan, thirty-four years old, taga rito sa Pasig City. May karamdaman ako, Kuya Poy, na kung tawagin ay yung Tourette Syndrome. Isa itong neuro- neurological movement and vocal disorder na hindi na kayang pagalingin pa. Pero sa kabila ng kalagayan kong ito ay may isang taong nagparamdam at nagpatotoo sa akin na posible palang maranasan ko rin ang totoo at tapat na pagmamahal. Ang babaeng tinutukoy ko ay itago na lamang natin sa pangalang Mean. Masaya ang takbo ng aming relasyon ni Mean. Yung tipong sobrang sarap magmahal at masuklian ang ipinapakita mong pag-ibig sa tulad niya. Pakiramdam ko tuloy, Kuya Poy, ay wala akong iniindang sakit every time nakasama ko si Mean. Pero ang akala kong walang katapusang ligaya at saya sa piling niya ay unti-unti ring nahubaran. Dumating kasi, Kuya Poy, ang pagkakataong nawawalan na siya sa akin ng oras. Alam ko rin, Kuya Poy, na ayaw ng girlfriend ko ang pagiging sobrang malambing at clingy ko sa kanya. Pero maski ako kasi ay hindi ko makontrol yung ganitong klase ng laging pagkasabik kay Mean. Basta alam ko lang na totoo at genuine ang ipinaparamdam ko sa kanya. Akala ko masusolusyonan pa ang problemang ito pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay tuluyan na ngang tinapos ni Mean ang namamagitang relasyon sa aming dalawa. Pakiramdam ko nagsawa sa akin ang girlfriend ko. Hindi na naayos pa ang dating masayang samahan namin ni Mean at tuluyan na rin niya talaga akong hiniwalayan. Sobrang sakit, Kuya Poy, ng pangyayaring yun. Imbis kasi na sagipin pa ang naghihingalo naming relasyon, ay pinili niyang sundan ang career na gusto niya namang tuparin nang wala ako. Wala mang kasiguruhan na maabot ang ligayang pinakahihintay ko, ay nagawa ko pa rin namang sumugal, Kuya Poy, sa kanya. Ayoko kasing dumating sa puntong pagsisisihan ko ito sa huli. Kaya nga sa kabila ng pinagdaraanan kong karamdaman, ay marami akong napagtanto sa buhay at sa naging relasyon din namin ni Mean. Alam ko sa sarili ko na mas naging better version na ako ng aking sarili. Alam ko na posible ito sa tulong at gabay na rin ng Panginoon, kaya nga labis, labis ang pasasalamat ko sa Kanya.
Kuya Poy, bilang isang person with disability o P W D, ay gusto ko lang ding sabihin sa lahat ng inyong tagapakinig at manunood na patuloy na magmahal pa rin tayo ng tunay. Wala mang assurance na panghabang buhay na ligaya na nga ang matatamo natin. Ang mahalaga ay wala kang pagsisisihan dahil ibinigay mo ang lahat sa taong minamahal mo. Maraming salamat sa pagkakataong maibahagi ko ang aking storya sa inyong programa. Sana ay kapulutan po ito ng aral. Lubos na nagpapasalamat, Rinan.
Especially for you.
Yan na nga po, no, ang uh, kwentong ibinahagi sa atin ni Rinan ng Pasig City. Ayan, na bagaman meron po siyang uh, kapansanan, ay hindi yun naging hadlang para siya naman ay sumubok na umibig. Diba? Isang napakalakas na mensahe para sa ating uh, mga tagapakinig na merong kapansanan at uh, sila mismo ay para bang nawawalan ng gana na makahanap din ng uh, partner. Pero alam nyo, natutuwa ako every time na nakakita ako ng uh, magpartner dahil hindi ho uh, sukatan naman na kumpleto ang bahagi ng iyong katawan, ha, para ikaw ay maging uh, eligible o pwede ka na mahalin at magbigay ng pagmamahal. Ang importante ay buong buo ang puso mo. Totoo ito sa taong mamahalin mo at kaya nitong punan ang mga pagkukulang, ha, ng tao na pipiliin niya uh, panghabang buhay at sa'yo rin mismo. Ngayon, matuto, maging masaya, at ikaw mismo minamahal mo ang sarili mo kahit pa nga meron kang sinasabi na physical disability. Ayan, kaya tuloy lamang. Uh, maraming salamat, ano, Rinan, sa iyong uh, napakagandang kwentong ibinahagi sa amin.